Welcome to Mindanao! Okay guys, nasa Surigao na tayo.
At sa pagpapatuloy ng ating Luzon to Mindanao road trip ay umabot na nga tayo sa isla ng Mindanao. Dalawang araw tayo naglakbay mula Batangas City hanggang naabot natin ang Surigao City. Mula Liloan Port sa Southern Leyte, dumating tayo sa Mindanao sakay sa Montenegro Shipping Lines. Sa mga gustong malaman ang ating nagastos sa pamasahe, maaaring balikan ang part one ng aking adventure.
Mula sa barko, and pupunta na tayo ng Davao City. Okay, seven hours na naman ang biyahe. Naku po, naulan pa.
Mula Surigao City ay lalakbay natin ang mga daan patungong Cabadbaran, Butuan City, Agusan, Tagum City hanggang sa target natin ngayong gabi na Davao City.
Naulan. Oh, lampas na tayo ng Butuan guys. Oh, kahirap ng daan. Umuulan pa eh. Ba't kaya ang lakas ng ulan dito sa Mindanao ngayon? Lakas ng ulan. Update! Agusan del Sur na tayo! So, mga higit two hundred <laughs> kilometers pa going to Davao. Kaya pa yan!
Breakfast natin.
Good morning! So, ika-apat na araw natin ngayon sa ating travel adventure going to Mindanao. And nasa Mindanao na nga tayo. So, hindi natin nakaya na dumiretso na ng Davao City to General Santos City kasi nga inabot tayo ng five hours na biyahe from uh, port. So, dito tayo ngayon sa Tagum City. Nag-check-in tayo kagabi, hindi na ako nakapag-update dahil sa sobrang pagod na. Nagising tayo ng six thirty. So ngayon, diretso na tayo ng GenSan and Koronadal City. So, five hours ulit, ay six hours ulit ang biyahe. Tuloy-tuloy lang. Kailangan muna natin uh, mag-ipon ng maraming lakas ng loob. <laughs> Sige, sige. Update ko ho kayo pag ando na. Bye-bye. Ay nariyan o aking tahanan at ang bata. Ah, last ng ulan na din.
City of Tagum. Hello, Tagum! Ulang umaga. Going to Davao City. Ulan pa din. Baha pa nga. <laughs> Baha. Maulang umaga, Davao! Hi. Davao na tayo, guys.
Pasado alas six na ng umaga nang marating natin ang Davao City. Dahil wala pa ring tigil ang malakas na buhos ng ulan, safety first muna tayo. Kaya dahan-dahan lang sa pagmamaneho.
Davao del Sur. Oh! Nakakatakot. Yun, parang Baguio. Maulan kasi. Welcome to GenSan! Hello, GenSan! <laughs> Robinson's Place, GenSan. My goodness! Oh my goodness. Nakakabot ako dito. Grabe naman. Goodbye, GenSan! See you around. GenSan. Lahat ng daan na nadaanan ko from Batangas down here, ito isa sa pinakamagandang daan. Kaya isa din ito sa may pagmamalaki ng South Cotabato, yung daan na napaka vehicle friendly. Diyos ko po naman. Shout out naman sa bahagi ng Tagkawayan, Quezon going to be, ah, Bicol. <laughs> Going to Naga area. Diyos ko po, kasumpa-sumpa. At ang pinaka, pinakasumpa-sumpa na daan ever ay ang way going to Tacloban at saka Leyte.
Galing ng Dapdap. Diyos ko po. O, hindi ata daan yun. Yun ata ay ano? <laughs> Ah, ang tawag dito? Ah, maze. Ayun. Hindi yun daan. Yun lang. <laughs> Nagawa ko. Grabe, I'm so proud of myself. <laughs> My goodness. Koronadal! Koronadal nating mahal. <laughs>
Tuluyan na nga nating narating ang ating destinasyon na Koronadal City. Sa loob ng apat na araw na pagmamaneho ay umabot sa kabuang one thousand six hundred twelve kilometers ang aking nilakbay na mag-isa. Ang lahat ng pagod, gutom at puyat ay sulit naman dahil nakarating akong ligtas at tuluyan niyang maibigay sa aking mga magulang ang regalo kong sasakyan. Maraming salamat sa mga sumama sa aking paglalakbay hanggang sa susunod nating travel destination. Ngunit this time, by air na. Abangan! For now, balik muna tayo sa Maynila. Bye-bye!